Hello guys, welcome to my channel, Kasinet Vlogger. So guys, masasabi kong tapos na guys ang innovation natin. Ah, uh, na nagiging finish na lahat yung mga kailangan niya ng mga accessories, mga spare part nakabit na guys. So okay na siya. Talagang ano na, kung sa truck pa ready to ano na, kung sa mga sasakyan ready to ready to run. Uh, handa na siyang tumakbo. Tingnan nyo guys, may mga head, headlight, headlight, oh. May mga ilaw. <laughs> Ito guys, itong dito, unang version, version one. Kaya patayin muna natin yung ilaw. Ito guys, hindi natin, hindi, hindi ko na ipa-fire test kasi ito special request lang to, hindi pa ito talaga ako gumagawa. Pero nag-special request yung amo ko. Yung pinagtatrabahoan ko, ginawan ko siya ng isa. Tinigil ko muna saglit yung trabaho ko. Uh, gumawa ako ng isang unit na ganitong splash proof. Uh, kasi uh, gusto din niyang mag-operate ng used oil stove kasi ang dami niyang sasakyan. Uh, sayang daw yung pinag-change oil yan, change oilan niya. So para magamit niya, umorder sa akin ng isang ganito, isang unit. Ay, splash proof din, splash proof. Kasi recommended ko na talaga ngayon, splash proof na para kung kung babae magsaing, lagyan ng ganito. Pero pag lalaking magluluto, tapos kabisado na niya yung used oil stove, kahit hindi na siya mag-splash proof kasi kaya naman niyang uh, i-operate yung kalan used oil. Kaya kung babae, so hindi pa gaanong kabisado, so lagyan natin ng protection, may splash proof para kahit babae pwedeng makapagluto. So ganito yung version one, pero same lang yung ano, yung spare part niya na mayroon siyang lower lower and upper flame. Ngayon dito sa version four, so built-in battery, mayroon din siyang lower lower and upper flame. Tapos mayroon na siyang takip. Hindi guys, hindi nyo na makita kung saan yung chamber niya guys. Sarado na. Yan, pakita ko na kasi tapos na siya. So Pero pag nagbenta ako guys, hindi kasali yung battery kasi yung battery pa lang is yung battery pa lang guys, three K na. three K na sa itong walong pirasong ito. Yan guys, yung LiFePO four battery. So hindi kasali yan kung sakali. Pero kung sakali, kung ano yung presyo ng unit plus battery. So ganun kaganda yung investment nyo guys kung gusto nyo mag-invest ng ganitong ka-heavy duty. Kung, kung sa sasakyan pa ito, ito yung dump truck, heavy duty na sasakyan. Tingnan nyo guys kung gaano ka-heavy duty. Ito, ang bigat niya guys, thirty, parang thirty-five kilos. Pag binuhat ko eh, ang bigat talaga eh. Mga thirty-five kilos siguro. So ngayon guys, napaka heavy duty na yung switch natin. Ito yung toggle switch na double through. Pag battery baba, pag kuryente taas, pag battery ganyan. Ito naman heavy duty rin switch ng ilaw. Ayan guys, laki na yung L E D light natin, oh. Malaki na yung ilaw natin pag gabi yan, sobrang liwanag. Sa sa natapatan lang ng liwanag ang, ang pwedeng ikailaw yan guys. So heavy duty na lahat yung toggle switch niya. So ito guys, pag gusto na magluto, buksan na lang, buksan ito kasi may lock dito para kung ita-travel natin ng punta tayo ng beach, punta tayo mag-outing, hindi mag hindi magkalampag ito, hindi palo-palo, kaya may lock siya dito. So kung magluluto tayo, buksan na at uh, ano natin, buksan natin yung lock. Yung threaded kasi. Ayan guys, nabuksan na yung lock niya. So mayroon siyang kwan dito, stopper para pagbabanggaan nito. Pagka itupi mo na, itumba, eh, buksan mo na, lagyan, ah, hugutin mo yung lock nito dito. Ayan guys, mayroon siyang stopper doon bago itupi guys. Kaya nakaano na, nakatukod siya dito para kahit heavy, heavy na naman yung ilagay mo dito, kahit mabigat, okay lang guys. Tapos ganyan siya guys, oh, nilutuan yung to kanina. So ganito takaganda guys. Tapos kung paliyabin natin, subok. Ayan guys. So subok na lang natin muna i-ignite. Kung di mo na ba kailangan ng posporo, kung sakaling nakalimutan mo yung posporo, kung umalis ka, kung pupunta ka ng uh, picnic, gusto ka lang mag-outing, wala kang dalang posporo, mayroon ka lang sasakyan na tricycle, kuha ka lang ng konting gasolina para pang ano dun, pang ignite. So ganyan lang guys siya guys, oh. Oh, one click, one click.
Ganyan yan guys yung pan natin. High-tech na talaga guys. Wala, wala pa akong nakita sa YouTube ng ganito na style. Hindi ko rin sasabihin na first time in YouTube. <laughs> Sasabihin ko lang na kwan lang, uh, pangkaraniwan lang yung ginawa natin na in-upload natin sa YouTube. Kasi mahirap naman na sabihin natin first time, parang ikaw lang ang nangungu nakauna. <laughs> Okay guys, ano na to? Ikaw lang ang unang, ay, ikaw lang ang may klaseng design na ganito, pero wag nating sabihin na first time in YouTube. <laughs> Diba guys? Kasi yan ang kino-comments din ni Sir S D B. So, pag nakagawa kayo guys ng ganitong modelo, kung saan kayo gumaya, uh, sasabihin din ninyo na ginaya ko si ganito. Pasalamat ka rin, magpasalamat ka. Wag mong, wag mong aangkinin. Kasi ako, hindi ako nag-aangkin. Nung ginaya ko yung auto fill, auto shut off, pinapasalamatan ko si uh, Brother Hardis. Ngayon, yung nakopya natin yung destructor, pinapasalamatan din natin si Paring Larsky. So, ganyan lang guys. Kasi dati yung destructor natin pabanda lang. Okay rin yon, pero hindi gaanong uh, accelerate. Hindi gaanong makatunaw ng mga carbon. Iba talaga yung may nakatutok sa flooring para lulusawin niya, bubutasin niya yung carbon na natapatan ng destructor. So ganyan lang guys, pag nakakopya kayo ng isang bagay sa mga kapwa nyo vlogger, uh, maaaring balikan din nyo, magpasalamat din kayo kasi biyaya na rin yon na nag-upload sila at saka sinabi yung paano ginawa. So ganyan lang guys, ambagan lang. Walang ang, walang angkinan na galing. Hindi natin angkinin ang galing kasi wala tayong pinanghawakan na sarili natin kasi ang lahat ng kuwan natin, karunungan galing ng Panginoon. So tingnan nyo guys, oh. Mula nung ini-ignite natin, basta pag krudo, pag diesel yung kuwan natin guys, foundation, tuloy-tuloy na yung blue. Tuloy-tuloy yung pinaka blue flame niya. Wala na siyang baba. Pag sa akin lang guys, ha, sa modelo ko, hindi na siya bababa. Ayan, tuloy-tuloy na siya guys. Tapos, kung Ano guys, palabasin natin yung uh, upper upper enhancer. O yan guys, oh. Yan yung kagandahan guys. Pag lumabas na yan, yan ang matindi ng init yan guys. Oh, nakabukaka yan eh. Hindi na, hindi siya patayo, pabukaka para siyang uh, sunflower flame. Yan guys, oh. Blue na blue yan guys. Kaya kaya init yan. Kaya pag pinatay din natin yung upper enhancer, upper flame, ayun, no? Ang apoy sobrang taas. Tingnan nyo guys, napansinin nyo kung gaano ka crystal blue. Ngayon, pinakita na natin yung kalab open. Mag ano na naman tayo guys, splash proof. So ganyan na guys, pang babae na yan. Pagkalagyan natin ng splash proof, pang babae na yung magluluto dyan eh. Para safe naman yung mga beauty ng kababaihan na hindi sila matalsikan ng pagliyab. Hindi bale yung mga lalaki matalsikan sa mukha eh. Okay lang guys. Kaya na namin yan kasi ang kapal na na mukha namin, ang kapal na. Ang kapal na kawi-welding, sunog na sunog na sa welding. Pero yung mga babae ay alagaan natin yung pagka-beauty nila guys. Yung kotes, kotes porcelana. Kaya nagdidisenyo tayo ng mga splash proof. Yan guys, pag nag-init na, kusang bababa lang yung splash proof niya. So ganyan guys, di na yung apoy niya. Napakanipis. Pero super init yan. Diba guys, yan yung unit natin ngayon. Hindi halos ma hindi halos mapansin ko kung gaano gaano ko siya nagawa at pinag-isipan guys. Ang hirap mag-isip guys. Tingnan nyo guys, oh, kung kung isarado natin, parang ano lang, walang chamber makikita. Tingnan nyo guys, bababa siya oh. Pag nag-iinit na oh, dali mo lang pababain. Ayun, bumaba na. Tingnan nyo guys, oh. Oh, akala mo walang chamber sa ilalim, no? Yan, ganyan talaga guys. Oh. So, ganito guys, ang kwan, Ang price nito. Pag kursunada kayo guys, malaman lang nyo ngayon para sunod kung gusto nyo magpagawa sa maharap ko na. Hindi siya bababa guys sa ten K. Ito, hindi bababa sa ten K. Kasi yung materialis pa, materialis pa lang natin, ang laki yung mat-, cost of materials niya guys. Ang laki talaga. Ang welding rod pa lang dito guys, mahigit isang kilo. Kaya welding rod pa lang guys, mahigit isang libo ang welding rod na gamit dito. Sos, ganun ka tindi dito guys. Pero pag nabili mo, para ka rin nakabili na sasakyan na diesel. Yung pang heavy duty, pang matagalan na gamitan, parang diesel. Di ba ang mga sasakyan ngayon diesel, heavy duty? O guys, di ba? Hindi pinapansin yung mga <laughs> gasolina. Kasi yung makina nga eh heavy duty. Tingnan nyo guys, oh. Ganyan guys, kaganda yung apoy natin. So, mayroon tayong tools, pangkutkot. Ito guys, oh. Mayroon tayong matalim yung matalim yung dulo niya, oh. Para pang do pang sudsod sa mga carbon. <clears throat> Carbon. Tapos sa mga carbon na tuwing umaga, ah, mayroon tayong pangkamot, ay pangdakot. <laughs> Ayan guys. Kung hindi mo kayang abutin yung likod mo, ito na guys, pwede rin ikamot ito, oh. Oh, mahaba rin ito guys. Ito guys, ang carbon nito ibang klase. Powder. Basta pagka naka-splash proof na siya, ubusin mo lang yung langis doon. Pagka naluto na, patayin mo na yung langis. Malapit na maluto, patayin mo na yung uh, bulb. Tapos hayaan mo sa nagliliyab muna, isagad mo na. Para pag kinabukasan, uh, yung carbon niya, pulbos. Parang apog talaga siya guys. Ganon katindi yung pagsunog niya ng ano nito, carbon. Kaya walang problema ta sa auto shut off. Walang problema guys sa auto shut off kasi automatic na talaga siya. Ito na talaga yung modelo ko ng auto shut off. Ah, uh, ito may ano to, connection to dito pababa. Ano to, may butas dito. May butas dito sa para sa air intake. Yung air intake diyan, dito kukuha ng hangin, pwede rin kukuha dito ng hangin kasi tagusan niya ng pad. Yan. Tapos ganito na rin yung modelo talaga natin, hindi na magbabago. Kasi magiging, magiging hawakan mo siya eh. Pagka binitbit mo guys, pwedeng hawakan dito. Ayan guys. Tapos, pag sinarado mo, yung dito naman sa kabila, pwede mong hawakan. Itong, itong sandalan ng pintuan, ito, pwede mo ring hawakan dito. Pero double purpose, hawakan at saka yung uh, sandalan ng pintuan. Ayan o.
Kaya lahat guys may pakinabang. Ginawa natin lahat may pakinabang. Oh, di ba guys? So ganyan yung apoy niya. Pagka napansin nyo guys na nagluto kayo ng dalawang oras na, na nag nagdilaw-dilaw, ah, buksan nyo muna yung splash proof, yung takip. Patayin nyo muna yung blower, dakutin lang niyo yung may nag may natumpok na doon na carbon. Pag inalis nyo uli konti, malilinaw na naman yung apoy niya. Ganun lang guys, huwag nyo nang intayin na uh, kumapal pa dahil pag ang langis nyo ay sobrang dumi. Mayroon talaga tayo, mayroon talagang carbon doon sa loob. Ako, pagka nagdilaw siya, patayin ko muna yung blower, alisin ko ito, ito, dakutin ko lang yung nagtumpok doon na carbon, pak, tapon. Pag sindi ko uli, ang linaw na naman guys. Ganun, tuloy-tuloy na naman, dalawang oras. Ganyan lang guys. Para maintain natin yung crystal blue. Yung ano niya, pinaka dingas niya guys. So ito guys, hindi ko pa na-demo sa ano namin, sa mga karatig barangay, karatig bayan. Pag nakita ito guys, sigurado. Yun nga guys, ibilhin ka agad eh. Eh ano na yun, may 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 ari yun guys. Kaya ito, pang sarili lang muna. Prototype na naman guys. <clears throat> Ah, uh, buwan-buwan, taon-taon, mayroon tayong latest model. Mayroon tayong tag-iisang spare part lang guys na ginawa na konting pagbabago. Okay na yun guys. Para paganda ng paganda yung ano natin, yung unit natin. Tapos yung ilaw niya guys, lakas. Ang laki yung, tingnan nyo guys, oh, ang ilaw niya, ang L E D light, ang haba na yan, malakas yan talaga. Ayan oh, pag maliliwanagan guys, kahit sa malayo yan. Ayan oh, grabe yan guys, ang lakas yan. <clears throat> So yan po, pa, kahit pabalik-balik guys tayo na mag vlog dito, ako guys sa akin lang, hindi ako magsawa. So sa ganitong unit. So hanggang dito na lang po. Shout out sa lahat ng mga kapwa ko manggagawa. And God bless sa ating lahat.